Hi guys! This is me, Rheianne.
Sini. Doy.
<laughs> So guys, mag-vlog meron. Kamalo mo ang sa among i-vlog katong pagdili ka answer kay imusmos dinhi. Buot nga nato siya ano. Nang
Hindi ko yung
Hoy, apil ka, bawal mag ano, bawal magreklamo.
Hindi ko may impel. Kani? Kani maote.
Ga-vlog po ng isa diri, guys. Mag-vlog na jud meron. So, So guys, kailangan ha, ano, maansiran jud ninyo kung dili mo ka-answer.
So,
Kani kay apil-apil man jud ni.
1 plus 1.
Ansiran pod nimo ganda ha.
1 plus 1.
Namaot na.
1 plus 1.
Dili, pwede na. Dili na pwede.
So,
Basta, kuanta, lumpia-lumpia, makulob makaya kung kinsay una. Sige, gunit og cellphone.
Lumpia, lumpia.
Makulob, makaya. Ah, ikaw una. Ikaw na mali ha.
Saan mo ni?
Sige. Eh, pa-answer me. Unsa may question nimo sa ako ah?
Ano ba na? Wala ko kabalo.
Nga, question first. Ah, 1 plus 1, ana.
Ha? 1 plus 1?
Ana. Question ba?
1,000 plus 2,000.
Sus. Kasayon.
Ay,
3,000!
30 plus 50. Eh, wala iyapay.
Oh, 80. Oh.
Da imong age.
Pila man imo ang age?
14, 18.
Ay, maumas! Mas, ay! Ay!
Sige na.
Ay, wala maguda siya. Hala! Hala guys, nahulog ang ano na mo, guys. Among duyan, guys. Tanawa guys, oh. Wala na siya, guys. Nabugto na siya, guys. Galing siya diri. Nabugto na. Bugat magugay kat. Oh guys. Nabugto man amo ang agay. Nabugto man amo ang duyan. So diri lang may maglingkod sa ano.
Sa tiil.
Sa tiles. So, oh, sige.
Di man ni tiles, guys.
Ano na punta? Ng ano, lumpia, lumpia mo.
Lumpia,
Lumpia, makulob, makaya. Ah, maro. Bato-bato pek.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, Ay.
Oh, ikaw.
Okay.
Hindi ka?
Answer your question mo ah.
Oy! Ang pildi man! Ang pildi man! Pildi ka ni Gainay.
Pildi di ko. <laughs> Pildi na di ko, no?
Oh, kumo man to imo.
Ako man di ay mag-question. Tinuod ba doy nga crush nimo si Badidat?
Dili.
Ah, answer. Yo. Bato bato pick balik. Bato, bato, pick.
Bato,
Wala, balik-balik ako. Sige. Sige. <laughs> Yate. Yate. So, kani, answeran. Answer
Pulbos. Sige. Answer ko.
Diri, bawal mag-agay <laughs> Sydney. Ikaw karon si Sydney tigmusmos ha. Gabali pa imong bayo ganda.
Kulang po.
Uy, wala pa man Sydney. Tama na, magkalas-kalas ang pulbos. Di, wala na jud tay gamiton.
Ako mosmos.
Dapat ka kwarta. Sige. Kanos agi panganak si Ganda? Ay, kanos ako gipanganak.
Dili. Ang sa imo?
Oh, Sed, imosmo si Kuya Doy, Sed. Wala ka pala, Sed. <laughs> Ikaw na po mag-question sa ko ano lang.
Hotdog.
Unsa man yung question? Napay iti din ha.
Ay! Tuwa tuwa.
Ayaw nagbata. <laughs> Dili na magbato-bato. Dili na magbato-bato. Eh, dili na magbato-bato pick. Ikaw na. Ay, sa. Ikaw na mag-ano. <laughs> Ikaw na mag-question sa ako. Ah, oh, gamay na lang atong life. Gina.
Hotdog plus hotdog.
Cheese dog.
Ay,
Ay, wala na. Tama na. More question. Okay, ako na po yung question. <laughs> Ayoko ka daw. Oy, bawal. Magpakita tag ka. Akong question nimo.
Nga, naabot na lang ang pulbos di oh.
Pila man ka adlaw taga eskwela?
Taga ano?
Bernes.
Pila ka adlaw? 5 days ba? 4 days? Lago pa na ko, guys, no?
Lima.
Lima.
Lima luwo.
Are you sure? Good.
Yes ba?
So, lima man jud siya. Lima. So, ikaw na pod question. Question sa ako ah.
Ang daog ko ma.
Ikaw na pod gani human naman ko question bod. Gina, ikaw.
Sige, say. Tae plus tae.
<laughs> Uy, bawal yung una na nga question.
<laughs> Ah, kani. 18, 13. 2000. Ay, sano ang pananak ko?
Ha?
Paanak ko.
<laughs> Wala ko kabalo.
<laughs>
Ay, ayaw. Ah, sige, sige. Diri na, mag-end na ta. Lagot, gwapa kay ko. Face reveal. Ay, tama na, dili na talaga.
Uy, nawala na akong kuno. <laughs> Kaya nawala na ako na.
Ah, so, dali na, Sid. Bye, guys!
Bye.
Dito na magtatapos ang aming vlog. Sana nag-enjoy kayo.
Wow, wala na ako!
Okay, goodbye!